Hello mga idol, uh, magandang hapon po sa ating lahat, no? Ngayon po ay nandito po tayo sa bodega. Karating lang namin mga idol, nag-deliver galing kaming Caloocan. So magkakarga kami ngayon ng mga tila mga idol dahil i-deliver namin bukas sa umaga. So samahan nyo ko mga idol kasi papakita ko sa inyo, i-share ko sa inyo yung pagkakarga namin ngayon. At pati bukas pag mag-deliver kami ay i-share ko rin po sa inyo. O, pakita ko sa inyo yung pagdi-deliver namin bukas. Pero ibang video ko na yung mga idol kasi para hindi na masyado mahaba. So ngayong gabi, ngayong hapon, magkakarga muna tayo. So sana mga idol, samahan nyo kami at sana tapusin nyo yung video na video natin para makita nyo talaga yung ginawa namin doon sa pagdi-deliver namin. Saka yung mga hindi pa nakapag-subscribe mga idol, ah, uh, pwedeng maglambing po sa inyo na sana po ay mag-subscribe po yung mga hindi pa nakapag-subscribe. Sa mga dati na natin mga yung mga dati na po natin mga subscribers, yung mga luma dyan na hanggang ngayon ay nandyan pa rin po. Talagang walang tigil na panonood. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga idol, sa inyong buong puso, suporta. Ingat po kayo palagi mga idol. God bless po sa ating lahat. Sana saan man kayo ngayon mga idol, ingat kayo palagi dyan. Uh, sa tara, magkakarga na tayo mga idol. Samahan nyo kami. Bale ito po mga idol, sa kakargahan namin mga idol. Oh. Bale tatlong truck, ay apat na truck kami. Ito, ito ang kakargahan namin. Saka yan, yung green na to. Saka yan, nasa likod na yan. Sayang isa nandun sa biyahe pa, hindi pa dumating. Bali apat kakargahan naman kasi marami ito. Nasa seven hundred plus to. Siguro tag two hundred mahigit bawat isang, uh, sabi tag two hundred fifty. Mga tag two hundred fifty daw. Sabi ng checker namin. Yun eh. Okay. Ito na patong kasi ito magaan. Pa para nasa harapan lang yan.
Parang ito paborito ko eh.
Oo. Ito mga idol natin, pagod na mga idol natin, no?
Na.
So, kayang-kaya mo yan.
Kaya yan.
Hindi pwede mapagod.
Para sa dalawang asawa.
Ito pa, oh.
Para sa dalawang asawa.
Oh, dalawang asawa. Isa lang muna. Saka na yung isa sunod taon.
Maganda na yung ano, may reserva para di maubusan.
<laughs> Pag bad yun. Kailangan isa lang. Yan ang tinuturo sa atin ni <laughs> ah, si Idol Jimboy, oh.
Mahal, pag nahuli! Shoutout sa mama mo dyan.
So, out sa mama ni Christian.
Ma, ano ulam?
Ano daw ulam?
Sige, siyam. Siyam, siyam, siyam.
Sige, ubos mo na ito lahat. Pagkagaan lang yan eh. Para ma bawasan. Mabibigat yung gitna at saka likod niyan. Binabalibag lang ba yung mabigat?
Yan ba yung mabigat? Katapon lang, wala belo-belo. Oh, parang mabigat yan. Makakain na.
Yun. Sagad. O, konti na lang.
Bay, tutuloy ito, bay. Para sumikat kami. Ayan, tutok.
A- a- anong anong mga pangarap mo pag ano, paglaki mo?
Pangarap sana maging pulis. Kaso ako na inuul ng pulis.
<laughs> Ay, ito na. Ito na oh, ito na ito na pala yung mga
Pangarap, pangarap niya maging pulis ba eh, kaso siya ang hinuhuli ng pulis.
<laughs> Ayan na, ayan na, ayan na, ito na yung uniform mo.
Dagdagan ko yun ng isa, hindi na.
Ilan yan?